Alam kong napakaraming naghihintay ng vlog na to. In fact, ito yung pinaka-requested din sa atin sa ating mga coaching session. Coach, gaano ba talaga katagal bago ko ma-miss or magsimulang isip-isipin ako ng ex ko? Siyempre, napakaraming stages niyan tulad nga po ng mga ipinapaliwanag ko. Nandyan yung pinaka-popular, yung tinatawag natin na relief stage, bago dumating doon sa realization. Kamakailan ito po ay ipinaliwanag din po natin sa vlogs natin mga utol. Kung napanood na po natin, I'm sure na naging knowledgeable na tayo kung papaano po ito tumatakbo. Pag-usapan natin yan, how long until my ex-girlfriend or ex-boyfriend misses me? Marami ang interesado dito mga utol at ako naman po ay talagang excited din na ma-share ito, syempre dahil sa layunin nating makatulong po sa mga nakakaranas po ng breakup. Sa usapang pagka-miss, napakaraming factor na dapat i-consider dito para makuha mo yung kasagutan at outcome ng one hundred percent. Syempre dapat i-gauge mo muna kung ano yung naging kaganapan. Ano ba yung nangyari sa inyo? Negative po ba ito or positive? I mean, positive ba o mas more on negative aspect kayong dalawa? Second, ano sa pakiramdam mo yung current situation ngayon? Ano sa palagay mo ang pakiramdam niya sa'yo sa kasalukuyan? Let's say may connection pa po ba kayo or wala na? Nakakausap mo pa ba siya? Nagchat-chat pa po ba kayo? Or nakadetach ka na po sa kanya? Nasa constructive period po ba kayo ngayon or nasa distress or despair na sitwasyon? Sa ngayon, dapat nating maintindihan na logically, a breakup o space had been demanded. Hiningi sa atin ito, ito po ang pagkakataon ngayon. So dapat malinaw yon. Kaya ko nasabi na ito po ay demanded at hinihingi ng pagkakataon mga utol, kung halimbawang siya po ang dumper at kasalukuyang nasa breakup kayo, syempre gusto niya ito po ay respetuhin. Syempre nararamdaman niya na dapat sundin natin ito at maintindihan. So sa katanungan kung kailan ka mamimiss ng ex-partner mo mga utol, ito ay didepende kung nai-provide mo na. Kasi kung nararamdaman niya na kontrolado ka pa rin niya mentally, emotionally, and physically mga utol, natural na hindi tatakbo or hindi gagana yung pagkamiss sa atin. Kasi why? Won't be able to feel the absence. Hindi niya mararamdaman yung mga utol. So papaano niya tayo magsisimulang hanapin? Kasi ang sagot lang naman dyan mga utol, it depends kung ano ang nararamdaman niya sa'yo. Kung halimbawang nararamdaman niya na lagi kang present, sumusunod pa rin, tumatawag pa rin, nagchat-chat pa rin. Tulad ng mga itinuturo ko sa mga coaching session ko, natural na hindi niya mararamdaman yung fear of losing you. At syempre, mas natural na hindi ka niya mamimiss. Kasi nga po, nandyan tayo. And also, ito madalas ko ring ipinapaliwanag mga utol, na kung halimbawang nandyan na yung distance, akala natin magmamagic na lang yon na basta mamimiss ka na lang ng ex mo at hahanapin na lang niya yung mga good qualities at presence ninyo mga utol. Of course, hindi. Natural magkakaroon ng checklist yun. Natural na babantayan at imomonitor niya yon. Natural na aalamin niya kung anong sitwasyon mo sa ngayon.
Kasi for example, I miss a certain person. Pero pag check ko pala sa kanya, siya pala ay nagiging aggressive, nagwawala at negative. Kahit namimiss ko yun mga utol, of course lalabanan ko yung pagka-miss na yon, and then technically, hindi ko na siya ipopursue. Kaya it will depend kung ano po ang kalagayan mo sa ngayon after dun sa paglayo mo. Kaya importanteng kaakibat nito ay i-reinvent mo rin ang sarili mo. Hindi pe pwedeng mahulog or gawin nga po natin yung ine-expect ng ex mo sa'yo. Na ikaw ay madedepress, ikaw ay malulungkot, ikaw ay hahabol at ikaw ay magpapakasira. Mali po yun mga utol. Kaya dapat i-reinvent mo agad ang sarili mo after the distance is done. Siyempre po, logically, pagka-break up po ang nangyari sa inyong dalawa at mahal mo pa tong taong to, alam natin of course na ine-expect mo na sana ma-miss niya ako, sana isipin niya ako. Alam natin na most dumpy mga utol ay sinasabi sa kanilang mga sarili na sana bumalik na siya sa akin, sana mahirapan siya during the breakup. Pero ang tanong nga po, pinaparamdam po ba natin yung consequence o parang nagiging pasyente ka ng ex mo mga utol? What I mean by being pasyente ay parang alagain ka, parang alalahanin ka pa niya na siya po ay parang humihila ng mabigat na tangke dahil nga po sa pagka-depress mo, pagkalungkot mo, at parang pasyente ka nga. Kailangan iparamdam mo kasi sa kanya na ikaw ay outpatient na at hindi ka na nga po may sakit at hindi ka na nga po nangihina at parang nawawalan na. Nang sa ganon, umiral na yon mga utol. Kaya sa tanong na kung kailan ka ba dapat mamiss ng ex mo, make it sure na na-establish mo na yung distance first of all. Second, kailangan na-reinvent mo na yung sarili mo. Third, kailangan pakiramdam ng ex mo ay hindi ka na nga po alagain at pasyente. Number four dyan mga utol ay kailangan hindi mo na napoprovide yung emotional support sa ex mo na nagpapalakas ng loob sa kanya at nagko-cover nga po dun sa pagkakataon na mamiss ka niya. May mga lagi nga tayong naririnig or kasabihan tayo pagdating sa breakup struggles. In fact, totoo ito mga utol. Yung kasabihan na the quickest way to get someone's attention out of your mind mga utol is to remove yours. Sa isang breakup situation kasi, we tend to forget yung term or salitang anxiety. Iniiwasan natin ito mga utol. Nararamdaman natin pero ayaw nating iparamdam sa mga ex natin. Kaya nga po napaka-accommodating natin, napaka-available, napaka-caring and loving natin during the breakup. Kasi ayaw nga po natin siyang mahirapan, ayaw natin siyang masaktan, ayaw natin siyang mag-worry. Pero hindi alam ng karamihan mga utol na yung anxiety na yon, yan ang tutulong sa'yo. Kasi dun siya magsisimulang maging focus at maging self-absorbed sa nararamdaman niya. Kaya nga hindi niya maramdaman yung pagkamiss sa'yo mga utol dahil masyado natin siyang sinusuportahan at tinutulungan sa aspetong yon. Hayaan niyo po siyang mag-alala, hayaan niyo po siyang matakot, hayaan niyo po siyang mabother.
Technically, simpleng-simple lang naman eh. When you simply back away from your ex and disappear from their life, you give them the opportunity to miss you. Kasi wala ka doon. Yung inaasahan niya sa'yo mga utol, yung binabantayan niyang pattern na alam niyang gagawin mo, especially kung ikaw ay may feelings pa, alam niya yon syempre, ay kung hindi mo gagawin mga utol, doon magsisimula yung dynamics na gusto nating ma-achieve. Para ma-miss ka niya, you should stop immediately yung pagiging ex-lover. Kalimutan mo mga utol na karelasyon mo siya, kalimutan mo na ex ka even. Pag may nakakausap ako sa mga coaching session, pinapaalalahanan ko po sila parati na the more na nakikipag-usap at in contact ka pa sa ex mo, it interrupts or delays yung realization mga utol. Kaya kung gusto mong tumagal yung pagka-miss, gusto mong tumagal yung proseso at medyo malate yung pagka-miss niya sa'yo mga utol, no problem naman po tayo dyan. Simpleng-simpleng gawin lang yan. Kontakin, kausapin, makipagkita at i-accommodate mo ang ex mo. Pero the result, hindi natin ma-achieve of course dahil syempre kailangan maramdaman agad ng ex mo yung loss. Sabi ko nga, yung consequence. Kaya sa matinding katanungan kung gaano katagal na mamimiss ka ng ex mo mga utol, dedepende po yan kung ikaw po ay nakadetach na sa ngayon, and second, kung na-reinvent mo na nga po yung sarili mo. Third, kung natanggal mo na nga po yung mga emotional support na naipaparamdam na ipapakita mo sa kanya mga utol, dahil the more na nararamdaman niya yon, nadidelay lang kamo yung realization. Tumatagal lang kamo yung better understanding or validation ng ex mo sa totoo niyang nararamdaman sa iyo mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV.